Hello guys, ito ang uh, pagkain namin Ilocano, oh, buridibod ang tawag namin dito. Bunga ng malunggay, kamote, tapos sitaw, talong, may ano to, isda. Mm, ano ka pa dyan? Sarap. Tapos may nabili akong alokbate, oh. Ayan, may alokbate siya. Oh. Tikman ko nga. Mm, kulang ng asin. Diyan ko na lang mamaya ng patis. Oh, tapos na ito. Kain na po tayo. Kabibili ko lang ito kanina sa sa Asian na shop. Oh. Kain na tayo. Mga yun. Masarap pa sana yan kung may ampalaya.